Anong ganap sa mundo ng showbiz? Usap-usapan ngayon sa social media ang cryptic post ni Julia Montes na tila nagpapahayag ng kanyang pagkadismaya sa isang tao. Sa Instagram story na ibinahagi ng aktres, makikita ang isang quote card na nagsasabing, "Tinutulungan mo noon, sinisiraan ka na ngayon. Saklap diba?" Na sinundan ng mga salitang, "Oo ikaw, alam mo kung sino ka, wag post ng post. Mga tao talaga." Dahil kilala si Julia sa pagiging pribado at bihira lamang mag-post ng mga personal na bagay, mabilis na naglabasan ang mga spekulasyon mula sa mga netizens, lalo na tila may pinapasaringan siya sa nasabing post. Ayon sa mga marites, mukhang matindi ang galit ni Julia sa taong tinutukoy niya, bagamat hindi pa malinaw kung sino ang tinutukoy niya o kung anong isyu ang bumabalot sa kanila. Dahil sa cryptic nature ng post, maraming netizens ang nag-aabang sa mga susunod na galaw ni Julia o kung may mga sagot mula sa ibang mga personalidad na maaaring sangkot sa isyong ito.